Boss, di lahat ng pinagpala, masaya.
Ay, ganon. Bakit ba?
Pagod pala pag pinagpapala.
<laughs> O ano yun, hugot? O ano? <laughs> Hindi lahat ng pinagpapala, masaya. Nadali mo ko doon ah. <laughs> Naano ko doon, naghang ako doon ah. Yan. Buhos pa nila ngayong gabi. Tinatapos lang nila yung ano, yung natitira mga poste rito sa third floor, yung para dun sa mga abang papunta dun sa may bubong. So ayan, nagbubuhos sila dito ngayon sa ano, sa mga poste ngayon. Overtime sila dito. Para isang poste na lang yung tinatapos nila para matapos na yung ano, yung mga busan. So ayan. Ayan. Ito yung mga, ayan, dalawa yung naghahalo. <laughs> So ayan. Pagod. Pagod na ba? Pagod na ba? Di pa. Kaya pa, kaya. <laughs> Kakayanin, isang poste na lang, ano? Ayan. Ayan, shout out sa mga pagod. Ayan. Pero mga alas 7, tapos na ito, ano? Ayun, oh, may tagay pa pala rito ngayon. <laughs> Pagkatapos ito, tagay pa. <laughs> Ayun, oh. Oh, ayan. Shout out sa mga taga, ano, RMJ Construction. Last buhos na, mga poste sa mga... Ayun, nga pala, shout out sa ano. Sino nga uli nagpapa-shoutout? Jimuel Arabia. Ayan. Sa mga tropang Muldong. Ayan. <laughs> Nasa ano, sa nasaan sila, tropa? Santa Ana, Pampanga, no? Pampanga. Eh, yung mga tropang gumagawa ron sa ano, sa ospital, no? Ayan. Mga tropa yan dito. So yan. Ito si Bay. Sipag ni Bay. Mamaya tatagay ka na, ano? <laughs> Minom ka ba? Minom din. <laughs> Ayun, may bali pala, kaya pwede ka painom. Ilan na sa'yo, ilan? Ilang bote sa'yo, Bay? Sa bote. <laughs> Sa bote. Ayan, ganyan dito sa ano, sa construction. Yan, mga buhay construction. Kahit pagod. <laughs> Masaya pa rin kahit pagod. Pero syempre, para sa pamilya yan.
Oh, yes, Daddy.
<laughs> <laughs>
Shout out Arman, yung wanto ko.
<laughs> Ayan.
Papa Jay,
Halo pa, halo.
Boss, di lahat ng pinagpala, masaya.
Ay, ganon? Bakit ba?
Pagod pala pag pinagpapala.
<laughs> O, ano yun? Hugot? O ano? <laughs> Hindi lahat ng pinagpapala, masaya. Nadali mo ko doon, ah. <laughs> Naano ko doon, ah. Naghang ako doon, ah. <laughs> Ayan, shoutout sa mga pinagpala pero hindi masaya. <laughs> Ayan, last na itong ano, last na halo.
Ano?
Yun. Ayan, may maghalo. Tingnan natin yung ano, yung halo dito sa gagawin nilang halo. Last na salang na to. Ayan. Sisipag talaga, oh. Ayan.
Ilang gramo, dalawa?
Last na ano na to, last na halo para doon sa buhos ng ano, mga poste sa taas. Isang poste na lang yan. Inabot na sila ng gabi rito sa buhos. Tatapusin na lang nila yung isang poste.
Bye, tapusin mo na yung vlog natin. Ano sabihin mo?
Merry Christmas na lang.
<laughs> Ano?
Merry Christmas advance.
Oh, tignan niyo. Merry Christmas! Ayan, tapusin natin itong vlog natin ngayon. Maraming salamat sa panonood. Ayan, peace out.